Hi, good morning Ma'am Leia and Sir Blair. Uh, good morning po sa inyong sa inyo at ako po ay nagbakasakaling lang po ako, nagbakasakali lang po ako na mag-message sa inyong programa kasi po ako ay na uh, isa din po akong nag, nag nangangarap na maging isang YouTube YouTuber. Pero meron po akong channel is Maricel Pequiro Vlog T V. Ako po si Maricel Pequiro Vlog T V, ang aking channel po. Uh, ma'am, gusto ko po sanang i- idulog sa inyo ang aking suliranin sa buhay <laughs> na sana balang, uh, balang araw makita ko man lang kahit sa huli, bago man lang ta, kasi siyempre may edad na rin po ako. Ako ay forty-six years old na, na sana kung nabubuhay pa sana ang aking ama ay makita ko. Ako ay forty-six years old na po, so siguro ang aking ama ay nasa sixty-five, sixty-six, sixty-seven hanggang mga seventy, mga ganun siguro ang mga ang edad ng aking ama. Uh, kasal po siya ng aking ina. Ang aking ina ay si Francisca Badanoy Balbada. Kung tawagin ay Iska. Siya po ay disabled. Disabled po ang aking ina. At ang aking ama ay si Hilarion Pequero. Hindi ko po alam uh, kasi ako ay since birth never ko po nakita siya. Uh, pero noong siguro ako ay six year, six, six years old noon, uh, nakita ko po ang aking lola. Isa po siyang traditional hilot, yung kung tawagin sa Bisaya ay mananabang, yung nagpapaanak, partira. O, yun po ang natatandaan ko sa, sa aking lola. Nakita, dati ko, ang nakita ko po siya dati isa Nabalca, Nabalca, Surigao del Norte. Doon po siya nakatira. Dat, doon po siya, doon ko po siya nakita. Hindi ko po alam kung saan sila, saan talaga ang exact na lugar nung lola ko, yung tatay ko. Pero meron po siyang kapatid na si Inting Pequero na nasa Kaskag, Surigao del Norte din nakatira. The time na mga siguro thirteen years old ako, pinuntahan ko po yung kapatid ng bio, biological father ko na si Inting. Tinatanong ko po kung nasaan yung tatay ko, kung nasaan yung ano, pero wala silang maisagot sa akin kasi ang sabi daw po, nung pinaghiwalay sila ng mother ko ay Umalis daw yung tatay ko. Ang sabi, pumunta ng Davao, pumunta ng Davao ba o Cagayan, basta yung ganun. Parang na ano, na, na parang nagalit yung tatay ko nung paghiwalay nila sa pagpahiwalay sa kanila nung parents ko. Kaya yun lang po ang ano alam ko. Kasi ang alam ko, ang ayon sa kwento, kwento ng mga parents ko, yung kapatid na, ng ina ng parents ko, na pinaghiwalay yung tatay at nanay ko kasi ayaw nila na dumami yung anak ng nanay ko kasi ang nanay ko ay disabled. Baka daw po dumami ang anak tapos iwanan lang daw po ng tatay ko. So kaya yun, ipinaghiwalay sila. Pero hindi ko natatandaan, never ko nakita, never ko natandaan na nakita ko yung ama ko. Since na nagkaisip ako, wala po akong nakita, wala po akong na naalala na nakita ko. Siguro, maliit pa siguro talaga ako nung naghiwalay sila. Kasi nakita ko po yung binyag ko. Bininyagan po ako sa sa probinsya ng ng Surigao. Natatandaan ko ang umattend sa binyag ko ay ang ang, ang nakakatandang kapatid ni nanay ang nagpabinyag sa akin doon sa Cantugas, Surigao del Norte. Doon po ako bininyagan. Kita ko po yung picture ko, wala yung father ko. So, ibig sabihin, baby pa siguro ako nung maghiwalay sila or di ko lang alam kung ano, kung, kung ano pa. Kaya yun lang po ang alam ko sa aking, ano, sa, sa biological kong father. Ang father ko po is si Hilarion Balbada, ah, si Hilarion Piquero. May kapatid po siyang si Inting Piquero at si Lourdes Piquero ata. At ang ina nila ay partira, nagpapaanak, traditional hilot. Yun lang po. Sana po ako inyong matulungan. Wala po akong galit sa aking ama. Sa halip, nagpapasalamat pa rin po ako kasi siya po yung nagbigay sa akin ng buhay. So wala po akong galit sa aking uh, tatay. Gusto ko lang po siyang makaya, mayakap, makausap, makabanding na as a father. Yun lang po ang gusto ko. Uh, never ko pong, pag nakita ko ang tatay, never ko pong tanungin bakit, bakit iniwanan mo kami, bakit ganun. Never ko po. Siguro magtatanong ako bakit anong nangyari sa inyo. Kung bibigyan ko rin, aanin ko yung side niya, pero yung susumbatan, never ko pong gagawin iyon kasi Labas po ako dun sa problema nila. At least, mahalaga, buhay ako, malaki ako. Gusto ko lang siyang makita. Kasi since birth, never ko po siyang makita. Yun lang po. Sana ma'am, Ma'am Leah and Sir Blair, uh, matulungan niyo po ako sa aking sa aking ano problema na makita ko man lang kahit sana. I hope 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 ko na buhay pa ang aking ama. Ang nanay ko ay buhay pa hanggang ngayon. Buhay pa naman po ang magulang ko, ang parents ko. Siya lang po yung nakita ko. Pero ano din po, ah, six years din po ako bago, six years old po ako bago ko po nakita ang ina ko. Kasi ang nanay ko nag-asawa din po ng iba nung mawala yung ano, mawala, nung maghiwalay sila. Nag-asawa din po ang nanay ko ng iba. So yun lang po, maraming salamat po. Thank you so much po. Uh, na-inspired lang po ako kasi sa, sa programa niyo, ma'am, kasi doon talaga ako na-inspired, ma'am, sa kay Mar- Ma'am Marilyn, si Marilyn, yung thirty-seven years old na ang ama niya ay si Kukoy Magundadato ba yun? Maganda Dato na Muslim, na pinuntahan talaga ng tatay, tapos hinawakan niya yung paa ng anak niya. Talagang grabe, hagulgul ang grabe. Talagang humagulgul talaga ako sa iyak. Naka, nakarelate po ako doon sa nangyari sa kanya, yung nahulog sa niyog. Talagang sobrang na-inspired po ako. Kaya, trinay ko po na sana ako din, matulungan niyo din po ako. Maraming salamat po sa pag-response niyo sa aking sa aking chat. Thank you so much po, Ma'am Leah and Sir Blair. Thank you so much. Sana po maisa isa po ako sa matulungan niyo na makita ko po man lang ang aking ama. Salamat po. Thank you so much ng madami. Magandang umaga.